Ayan oh.
Anak natin.
<laughs> <laughs> So, nagsibabaan sila pagka may titingin sa kanila eh. Nagsibabaan sila eh. So, ayan guys. Sa wakas, nasilayan ko rin yung mga pamangkin ko. <laughs> Yung mga lahi ko, oh, ayan oh.
Kamag-anak, pinsan.
<laughs> Good morning. Oh, mga Black Bull, no, good morning. For today's video mga Black Bull ay bibiyahe kami ng Ternate. So sisilip tayo dun sa may the longest tunnel of the Philippines, no? Kaybiang Tunnel mga Black Bull. So ang oras ay 5:35. So punta na tayo ng meet up mga Black Bull. Let's go. At ayun na nga mga Black Bull, no, pagdating natin dito sa meet up ay konting banding-bandingan, chika-chikahan. At maya-maya ay dumating din si Gary galing ng Los Baños para makiisa at sumama sa rides na ito. Nito ay hinihiling ko ang kanyang presensya para pamunuan o pangunahan ang pagdarsal para sa isang proteksyon sa aming paglalakbay. At pagkatapos ng pagdarasal ay hindi na kami nagtagal ay ride out na ang tropa mga Black Bull. So alis ang tropang Tribis kasama yung mga taga tropang Tribis din na taga Jamie. So kulang-kulang 20 kami. So may dadagdag pa. So alas 6 in punto, ride out na ang grupo. So let's go. So right mga Black Bull, no, 6:35. So kalabas na kami ng boundary ng papasok na kami ng Trece Martires.
So may mahigit kami 20. Alright, 6:42 mga kulakbol. Dito na tayo sa Bantayog ng Trece Martires at sa ano City Hall ng Trece. So proceeding na tayo pa Barangay Sabang, Naic mga kulakbol. So alright mga kulakbol, 6:40. Ito yung palasyo ni John Vic. <laughs> So ayan mga kulakbol. Passing through the palace of the governor. Oh! Ha! Asan ka, Will? Shout out kay Joel Maraat. So insakto alas 7 mga Black Bull at papasok na tayo ng Barangay Sabang. Umaga-aga yung ating pagdating dito. So ayun mga Black Bull, chill-chill lang tayo. Makakarating din tayo sa ating paruroonan. So alright mga Black Bull, alas 7:15. Crossing na tayo papuntang Maragondon. So ayun. Ay mga tropa, nag-aabang. Okay. Doon sa unahan sa may ano, may ospital doon. Sa tapat may lugawan doon, maluwang ang anuhan doon. Doon tayo. Dito, dito.
Pare, sir. Pare, sopa, check, lutong ulam mo. May lutong ulam na tayo, may lugaw.
Oh. Yan, dito.
May mami, may goto.
So ayan ah. Karga ang tropa, karga. Kailangan magkarga para may lakas. So ayun. Kawawa ang tindahan, madapuan ng Tribis. Siguradong ubos ang kanilang paninda. So right mga Black Bull, mga 7:40. Proceed na uli ang tropa. Paakyat na kami ng ano mga Black Bull. Proceeding na to Maragondon. So right, passing through away Arc of Maragondon. So ayun mga Black Bull. 7:55. So Dito na tayo sa part ng pasok na tayo ng Maragondon. At paano na tayo ng Ternate. So ayun mga Black Ball, let's go, let's go. Na tayo mga Black Ball. So wala na doon yung arko. Yan tropa, nandoon na sa unahan yung iba. Ang iba nasa likod pa. So nasa middle kami mga Black Ball. At inalalayan yung isa. Dahan-dahan lang hanggang sa makarating. Itong tulay na to, indication na tayo ay andito na sa may bandang Ternate. So ayan. Ayun, may isla sa gitna mga Black Ball. Ayan si Marlon sa baba. Yan yung old na daanan yan dyan sa baba. So dati ano pa lang to, rough road. Sa ilang sandali ay andyan na ang unang patag na bahagi. <laughs> Patagilid. <laughs> Alright. Andito na tayo sa akyating bahagi ng part ng ating rides ngayon, no? So andito na ang umpisa ng walwalan. So chill-chill lang at ay aabot din to sa papiso-pisong paraan mga ka-Black Bull. So may mga ano na dito. <laughs> Alright mga Black Ball. Pag ikay nagawi dito, pagka isa kang bikers, no, hindi mo makakalimutan to. So prepare for shifting tayo mga Black Ball. <laughs> Oh, kailangan na natin ano yung ating cambio. So ayan na tropa. Hindi mo talaga makakalimutan tong bahaging ito pag ikay na may bisikleta, no? <laughs> So yun mga Black Ball. Let's go. Pa piso-piso lang, no? Lahat ng mga namimisikleta, ito yung hindi nyo makakalimutan sa tanang buhay nyo, no? Hanggang sa kaapo-apuhan nyo, maikukwento ito, itong parting ito. Buti nga to eh, bumaba na eh. <laughs> Natapyasan na to mga Black Ball. 2011, matarik to. Ayan. Piso-piso lang. Kaya yan.
Morning. Bira. Bomba. Mahaba-haba yan. <laughs> So ayun mga ka-Black Ball. Focus tayo, focus. So let's go. So alright mga ka-Black Ball, no. Before mag Puerto Azul. So dito tayo. Ay! <laughs> Shout out ng mga tropa natin dito. <laughs> So yun. Oh, ano yun? Ano yun? Ikaw ba tong sinasabi dito malakas dito? Ah, ikaw yon? Oh, saman, lumba ta. Ano, lumba ta? Ah, sabihin ko sa'yo, gagartirin kita. Hindi, anong hanggang likod? Gagartirin kita. <laughs> Yan yung daan na hindi nyo makakalimutan sa tanang buhay nyo. Shout out sa mga laging bumabiyahe dito na ginagawa na lang nilang laruan to. <laughs> Oh, gilid lang, gilid. So, para mga baka sa rancho, oh. <laughs> Parang torto ah. <laughs>
Tayo ngayon, biglang dumapa.
Oh, patag lang eh. Patagilid. <laughs>
Tayo tayo.
Paunti-unti lang. Papiso-piso. Makakarating din sa taas. Kunti na lang, bibigay na. <laughs> Di baling tumukod, wag tumulak. <laughs> Ano? Ayan, si Gladwin, oh. <laughs> Ludi, wa! Yun. <laughs> Abot din. Wala namang sweldo. Bakit pa? <laughs> Bakit ginusto? Wala naman tayong sweldo dito. <laughs> Grabe. Hanggang liig na yung hangin. Ha. <laughs> Ha. Yan guys. So, mayroon pang isa uli. Ayan oh. Oh. May isa pa uli. Kunti, kunting builo, pahinga muna. Okay, recover, cambio.
Ayan. <laughs> Padidit, padidit. Alright. Konting boylo. Boylo para makakuha ng matinding buyluhan. Tapos cambio. Alright. Oh, di ba? So sa wakas, nasilayan uli ang puerto. Diretso muna ang trupa, mamaya na magpicture dyan. Okay. So, ayan guys. Sa wakas, nasilayan ko rin yung mga lahi ko. Ayan oh.
Kamag-anak, pinsan, kamag-anak natin.
<laughs> Ayan oh. <laughs> Nagsibabaan sila pagka may titingin sa kanila eh. Nagsibabaan sila eh. So alright mga kabulakbol, na 9:26. Dito tayo sa may DENR. Ayan, dito yung pahingahan namin nung araw. Ayan. Ang DENR. MTS Palay-Palay Mataas na Gulod. So ayan. Dito yung pahingahan namin dati. Nag-iisa lang yan. Tapos yan, paakyat na naman yan dyan. Alright, let's go, let's go. Alright mga kabulakbol, no, estimated time na mag touchdown tayo dito sa Kaybiang is 10. So sa mga nadaanan natin kanina na kunting mga kwentuhan, so 9:55 andito na tayo sa Kaybiang. So mamaya kunti, pagdating nila mag group picture tayo doon sa gitna para mga 9, mga 10:30. So baba na tayo. Okay.
So yung mga kabulakbol, no, pagdating namin dito sa Kaybiang ay nandito na rin si Arvin Sumaldi, no. So solo rin siya nga pumunta ng Kaybiang, pero ang daan niya ay reverse sa Tagaytay siya dumaan pababa ng Kaybiang. So ikot siya mga kabulakbol. Kami naman ay balikan. At ayun na nga, kamustahan, tapos kunti nga kwentuhan, at pagkatapos ay nag-group picture na kami. Pagkatapos na aming group picture ay daglian na rin kami at bumalik na mga kabulakbol. So ayun, pagdating dito sa Puerto Azul signage ay kunti din kaming nag picture din, pero yung ibang kasamahan na namin ay nauna na nga bumaba yung mga tropang GMA. So ayun mga kabulakbol, ang kabuuan ng ating rides today.
So alright mga kabulakbol, no, 12:09. Andito kami sa ano ng signage ng Puerto Azul. So hanggang dito na lang ang ating video ngayon mga kabulakbol, at ito ang kabuuan ng aming pagbubulakbol ngayong araw na to, no? Ang sulyapan uli ang Kaybiang. So mga kasamahan natin iba eh nandoon na. So ayun mga kabulakbol, no? Salamat sa inyong walang sawang suporta at panonood sa aking mga video. So hanggang dito na lang. Good day, God bless and take care always. Bye bye.